Isusulat ko rin sa kanya ang aking bagong pangalan.
Oh, sinasabi rin sa banal na kasulatan na ang sino mang magtagumpay ay ibibigay sa kanya ang bagong pangalan. Buti na lang hindi ako nasilo ng mga nagtuturo tulad na lang ng Sator. Kaya hindi na kami pinapagamit ng Sator dahil yan po ay hindi na sa Diyos. Kaya yon, pinalitan na po yan ng bagong pangalan. At ang bagong pangalan na po yan, ibinibigay sa mga magtatagumpay. Sige lang po, nasa Bible din po yan nakasulat. Ilalagay ko na lang po sa screen.
Thank you, Lord. Thank you for this moment to be with you. The winds of peace calm the battles within me.